Nindot kayong tempo, oh. Nindot kayong panahon ba? Ah, akong driver ay. Naka-live na ko. <laughs> Naka-live na po siya di ay. <laughs>
Hello guys, I'm going to Dauis.
Ingat-ingat kami sa biyahe. Pupunta kami ng Dauis. Oh, aligre ka ang nasa likod. Ah, nakanganga ng isa mo. Oh, <laughs> nakanganga na ito tulog. Oh, lamig ang tulog. <laughs>
Layo pa naman ang biyahe.
Eh, wa man dita kadalag.
Traffic na pod.
Galon na dito. Sa, sa kasakyanan, oh.
Dito. Asa?
Dito na si gusto magpa-refill.
Na dito dala isang galon, ah, sudla ng tubig. Akong manghod driver, oh.
Ano pa may pila man ni dire?
Ah, yung doon niya.
Pwedeng taas ang pila.
One lane. One lane.
Naka-live ka? Ah, oh, <laughs> tinawa sa iyang cellphone, uy.
Ano?
Okay.
Natag na natag.
Okay siya.
Naku, ani, hindi ko kapalit ani. Mil.
Ako lang sa sa likod.
Okay, kana na ni man. Ako ni.
Pila ka buksakay ito sa isang sakyanan?
Peter lang sila.
Ah, ah, sa likod wala man oh, walang sakay.
Canon. Ay, kanang Tecno, Tecno, Tecno. Tecno. Hello, Gina, hello.
Hilom na mong baby oh. Hilom na. <laughs>
Live sa Facebook imo ha?
Oh.
Wala ko nag-live sa Facebook.
Asa mo sa?
TikTok.
Sa TikTok? Di ko kumaos TikTok man. Maglagot ko sa TikTok kay dugay mo man.
Oh, two hours?
Mm.
Lord Main. Good afternoon.
Naa pa may pasahero dito sa likod ay. Tuwa pag sakyanan dito sa nagsunod. Ang katawaan na sa likod eh.
<laughs> Ilan din katawang mida.
<laughs> Klaro, klaro kayong tiyong dibidaki ba? <laughs> Ah, tara, ang sakyanan na nagsunod. Mm, parang isa, gi-drive ni Dudong, ang puti. Ah, ako magkauban na sa likod.
Sa headset.
Wala na. Kana sit siguro.
Dugay na kay ni diri. Murag traffic.
Wala na, wala na kanaas.
Taas kay traffic ko.
Sit na.
Sako pa ni Kidapawan, no?
Kilala.
Ah, makilala na ni? Na, katong dalan siguro dito.
Saging.
Saging.
Saging pa.
Saging.
Mm, taas kay traffic no.
Mo rin ang kuan opisina ni kuan no?
Oh, sobra oh, kawagdan.
House of Representatives.
Oh.
Nga tagtabang diri ta.
Diya taman ha.
Katong dito pud kuno sa kuan din, katong istorya na to ba? Pag graduation.
Mm.
Pwede po kuno ka mga
Oh, ama.
Ah, maso na may na may kuan dito.
tabang dito. Mm.
Sa kuan to sa C U C P o governor.
Governor o congressman gyapon.
Mm.
Congressman na gyapon kuan congressman.
Oh, narit na. Oh, kato ring dalan nga gihimo bol nga dugay kita hawa diri atong nag
Dalan lagi.
Itong una. Itong nag-Emirates ta. Emirates.
Sa Makilala na kami. Grabe ang traffic.
What pa siguro ta maabot? Mga alas alas tres na.
Eh, alas tres na.
Mga alas singko abot na ta.
Kung walay
Buat na tago
O alas singko y media dira.
traffic.
Sa Digos na ta mamalit og t-shirt.
Ha?
Sa Digos na ta mamalit og t-shirt na to.
Eh, sulod-sulod na dito.
Hasta Coke. Mano tag mga Coke twenty ka kaw.
Di, mahal ba yung Digos di?
Eh, brato ra uy. Brato.
Ay, naa pa ko'y blouse. Ang pili daw kong isa di mo gusto pa ko mag-blouse isa. Ako t-shirt.
Oh, t-shirt.
X L siguro ako ano.
Oh, X L.
Mga one fifty raman siguro na oy.
Na may presyo kay
Ma makamura ka basta daghan ang
Ganahan kong blouse gipalit.
one eighty man kay lawewe, one eighty, one ninety.
paliton.
Ay.
Depende sa size.
X L gyud siguro ako ah.
Among driver ay akong igsuon ay.
Blouse.
Sa usa ka sakyanan akong pag-umangkon.
Kuan lilac nang dili siya violet ba, nang murag light lang.
Asa naman tong sakyanan isa? Kana natulog.
Magulang lang siya sa gray.
Asa na pa kung sa dina ay nalukot na to.
Basta to babae nag-agi-agi nga.
Nalukot na.
Ah, diri may na traffic oh.
Tawo lang siya. Ah, diri yun.
Kanahan.
Ya yung kalsada.
Wala man to, to nasunog tong sa Bansalan. Dito ron ta sa warehouse sa Bansalan.
Gani,
<laughs> Nine
Wala ka.
Anong traffic?
niya.
Wala kay asin kay sa tent yan. Layo-layo sa Digos. Ah, one lane.
One
Dili ta madugay sa mga one lane.
Sa tuwa lang man ang ulan di ay, diri wala man.
dulong langit mo do tuwagod.
Gani, naog lang kuan.
Makaalam wala man kayo ulan. Wala. Naundangan lagi nang gana dito, nakaagi naman tada din.
Oh.
Ay, opsa. Sa sana overtake?
Kuha mo gawas man siya nga mugawas man siya nga balong.
Di man iyaha ninya.
One, one lane lang. Mas kaayo. Pangagin ka.
Nakasunod ras dudong.
Ano man?
Ka, gasunod dudong ay.
Hindi gid siya dapat mosulod diri kay nagka-traffic traffic yan kay kuan.
Di na pwede mo anak kay one lane gud ni. May dito taga dire.
Oh, rabi siya niya luag siguro pwede agian dia.
Oh. Oh. Dito taga dire di niya kabisado ang dalan.
Dali guro to.
Eh, ang likod, nag-sounds na. Sayo-sayo na ron na sa likod ron.
Kulang na lang na sila tagay dira.
<laughs> Mga ko sa kahuna nagdalag ko no.
Dito na ko mag-live sa Facebook, hindi ko na sa na. Ang Facebook magod ma-save, ang TikTok wala.
Oo. TikTok dili.
Facebook kay ma-save ug isa ka bulan ma-delete na. Na traffic yun oh. Sunod yun sila oh.